Hello, mga mahilig sa kuwento. Isasama ko kayo sa gitna ng kagubatan, kung saan maliwanag ang buwan at naglalaro ang mga anino sa lupa. Ito ang kuwento ng lobo at ng kuneho. Isang kuwento tungkol sa pagkaibigan, tiwala at sa mga nakakagulat na bagay na pwedeng mangyari sa buhay. Isang tahimik na gabi, habang natutulog ang buong kagubatan, isang matalinong kuneho ang lumabas para maghanap ng masarap na damo. Pero hindi nag-iisa ang kuneho. Nagtatago sa likod ng isang halaman na may nagniningning na mga mata sa dilim ay isang gutom na lobo. Kumukulo ang tiyan ng lobo na parang kulog. Pero nang lumundag ang lobo umunggol, nakalabas ang mga ngipin, hindi tumakbo ang kuneho. Sa halip, tumayo ang kuneho ng tuwid ay kasing tangkad ng kuneho. Sandali, ang huni ng kuneho. Alam kong gutom ka, pero kung kakainin mo ako ngayon, mawawalan ka ng mas magandang bagay. Huminto ang lobo. Ano ang mas maganda kaysa sa nilagang kuneho? Ang ungol niya. Ngumiti ang kuneho. Isang piging, bukas ng gabi, magtitipon ang lahat ng hayop para sa piyesta ng buwan. Magkakaroon ng mga berry, mani, at pulot. Kung papapakawalan mo ako, ipapakita ko sa iyo ang daan. Hindi ka na magugutom ulit. Nagduda ang lobo, pero curious din. Sige, maliit na kuneho. Pero kung lolokohin mo ako, hahanapin kita. Buong gabi, sinundan ng lobo ang kuneho, at nang sumikat ang araw, may kakaibang nangyari. Nagsimulang mag-usap ang lobo at kuneho. Nagbahagi sila ng mga kuwento. Nagtawanan sila. Sa unang pagkakataon, naramdaman ng lobo na may kaibigan siya. Nang bumagsak ang gabi, dinala ng kuneho ang lobo sa piyesta. At gaya ng ipinangako, mas maraming pagkain kaysa sa nakita ng lobo. Makatas na berry, ginintuang pulot, malutong na mani, lahat ay binahagi ng mga hayop na hindi naglakas loob na mag-imbita ng lobo noon. Hindi kinain ng lobo ang kuneho. Sa katunayan, ayaw na niya. Nang gabing iyon, sa ilalim ng maliwanag na buong buwan, ang lobo at kuneho ay magkasamang nakaupo, magkatabi. Minsan, ang pinakamagandang piging ay hindi tungkol sa pagkain. Ito ay tungkol sa pagbabahagi ng mga sandali at paghahanap ng pagkakaibigan kung saan hindi mo inaasahan. Kaya, sa susunod na makakilala ka ng isang taong iba sa iyo, tandaan ang kuwento ng lobo at ng kuneho, baka makahanap ka ng kaibigan. Salamat sa pakikinig at huwag kalimutang ibahagi ang kwentong ito sa isang taong mahilig sa magandang sorpresa.